Ayun guys, bubuksan niya yung bag na yung gift ko sa kanya guys. Unbox guys.
Unboxing video.
Ano?
Kunin mo naman. Hawak ko lang.
Ah, sige.
Cool. Kalma ka lang. Wala silang ano, parang, okay.
Wala. Ay, meron.
Unboxing video.
Meron.
Binigyan ako. Hindi ko in-expect. Ay nako. Unexpected things happen. Baka inulit mo yan ha?
Hindi. Sige, hindi.
Inulit mo, hindi.
Hindi, unbox mo na.
Okay, in-unbox ko na. So excited. Hindi ko alam, kala ko bumili lang ng regalo para sa mga kapatid or kamag-anak. Yun pala, para sa akin pala. Hindi ko in-expect to, pero thank you so much.
Ito, ang ganda oh.
From the
Okay na.
ex ko lang sa ang nagbigay.
Yan.
Super, super love ko yan. Kahit ganyan-ganyan lang yan. And at the same time, ayun. Ito lang ba yung text ko? O yung bigay mo din pa?
Ha? Ayun na lang muna.
Ha?
Eh, anong mo ibigay?
Ha?
Anong ibigay?
Ito.
Yeah, naman na yan.
<laughs> Well, thank you. Ayun, tingnan ko. Gagamitin ko daw, sabi niya. Ayun.
Oh, shit.
Ganda. Sobra.
What the hell?
Pampabuenas for next year. Or for this, starting for this year. Sige nga, lagay ko na nga yung mga ano ko.
Yan oh.
Siyempre, yung blessings natin, lagay muna natin dito.
Bukas maubos yung 70K niya.
Hindi ko ipapaubos to sa'yo. Joke lang.
Uubusin yan bukas.
Thanks.
Last day na bukas.
Oo, susulitin ko muna siya. Papagurin ko muna. Pampabuenas. And at the same time, we are currently here in Razon's. Pampa ano din, pampa...
Ito ba?
Kasi pagod kami, galing kami kung saan saan. Galing munang pag-aaway bago ang lahat. Tingnan natin kung mapasok natin yung payong ko. Right?
Pasok yan.
At favorite color ko pa. Una, ang gusto niya sana, black. Pero sabi ko meron na akong black na tinahi niya na nasira din. Then hindi ko in-expect na siya yung nagtahi nun.
Well, regardless kung medyo tapakin yung nagbigay nito, pero love na love ko yan. And at the same time, prayer ko na ano. Baka minutin mo na yan ha.
Di, sige.
Well, thank you so much. Hindi ko muna ibanggit yung pangalan.
Welcome.
Ay, banggit ka ba?
Yeah, okay.
Pwede ba ibanggit?
Wag na, wag muna. Wag mo muna isara.
Ayun. Ayan, pwede pala oh. Ang cute. Tanggalin ko din itong plastic.
Wag na muna.
Ang cute. Yan.
Oh, what the hell? Ang pulakada.
Ang ganda.
Balik mo man, balik mo man.
Wait lang. Ano ko ako na makayos.
Bigay mo muna dito.
Okay na yun, ha?
Oh. Yung isa pa, yung isa pa.
Sige, isa pa.
I-ano mo lang. Pero wag mo bubuksan. Sabihin mo, ano, itong laman nito is ano.
Ha? Sige, sige. Hindi na ko bubuksan talaga. Okay na yun dito.
Dito lang. Ah, saan pa? Yung makeup mo na. Ay, makeup niya. Oh, makeup mo.
Sige. Next video na yan? Or continuous pa yan?
Oh, continuous.
Continuous yan, ha?
Yeah.
Ayun, bigay niya din. Another makeup, second makeup niya na ito binigay. Di ko in-expect. Ayun.
Oh.
Sigurado ka, humanda ka talaga ha, na ano.
Oh, yeah.
Ayun, flex ko lang.
Ah, flex ka.
Napaka-sweet, oh. Ha?
Wow, kumikinang.
Di mo ma-imagine, no?
Kumikinang na yung mukha, oh.
No? Kung alam niya lang kung gaano kagwapo ang nagbigay sa akin ng ano, nako. Di lang gwapo.
Ah, carbon loading.
Sobrang mabait pa. Idol na idol. Boss na boss ko yan. <laughs> Hindi lang boss. Sinap mo na, ha?
Ah, hindi ba?
Ha? Hindi lang boss. Nako. Ubod pa ng tulog talaga. Grabe. As in.
Ayan na.
Pero love ko pa rin yan.
Okay, panay love.
Ha?
Tama na, yung isa naman.
Next.
Huwag mo lang bubuksan yan.
Siyempre, hindi ko bubuksan.
Oh.
Okay na?
Oh.
Hindi ko in-expect. Gustong uwi-uwi na ako. Gusto ko na umuwi ng hotel. Then sabi niya, huwag daw mag-uwi. Sabi ko, bakit gutom ba? Gutom ka ba? Yun pala, pupunta daw kami sa Ali Mall kung saan kami last kumain ng Koreji. Sabi ko, anong meron? Kala ko lang naman na mag-ikot-ikot kami or merong pabiling couple shoes. <laughs> Yun pala. Ayun, binigyan niya ako ng stuffed toys. So, Blue Magic. Super cute siya talaga. Mamimiss ko talaga siya pag wala na siya. <laughs> As in. Pero at least, binigyan ako ng chance na, ano, na binigyan ng stuffed toy. At least, kung mawala man siya, at least parang kasama ko pa rin siya sa bed ko.
Yeah.
And not only that, ang medyo na-excite ako kasi, anong pangalan nito?
Espion.
Ha?
Espion.
Espiona?
Espion.
Espion ang name nung binigay niya. Super cute as in. Pero sige, sa sunod ipapakita ko kung ano, or i-unbox ko din kung anong meron. Pero Yun nga, I didn't expect this, that he will be giving me this gift, but it's a privilege and well, paminsan-minsan lang ang mga taong <laughs> ganyan. Sulitin ko na din. Regardless, madami man akong kahati sa buhay, pero alam ko naman kung ano ko sa kanya. So, alam niya naman din na gaano ko din siya kamahal. So, yun. Thank you so much and I love you very, very much.
Yeah.
Bye-bye.
Kamay kubaw po to guys. Kubaw. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye. Thank you.